Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para turuan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. And for today's video guys is kung last time guys is pinag-usapan natin kung nag-expire ba yung mga granular na abono. This time naman guys is pag-usapan natin nag-expire ba ang mga insecticide. So ayun guys. Karamihan kasi sa atin guys is may mga insecticide tayo guys na hindi talaga natin nauubos and tumatawid siya sa susunod na season. So ayun, parang ito yun guys yung tanong eh, na yung lason ba pag nag-expire nakakalason pa din? <laughs> So dito nanggaling yun guys. So ngayon sasagutin natin ano, at ipapaliwanag natin isa-isa kung ano ba yung mga dapat i-consider kapag bumibili tayo or nag-store tayo ng mga insecticide. So unang-una guys is technically guys, yes, nag-expire po talaga yung ano, yung mga insecticide. And kung talagang babasahin natin guys, ang general na lifespan ng isang insecticide guys is 2 years from the date of manufacturing. So kung titingnan natin to guys, yan oh, 2024 siya. So mag-expire siya ng 2026. So 24, so 2 years. 2 years nga guys. So ayan, generally 2 years guys. Eh paano naman po kung halimbawa, ito, kasi karamihan ng mga ginagamit naman natin, nabubura na yan, di ba? Natatanggal pa nga ito eh. So paano yung consideration dun guys kapag ganun, nabura na, wala na yan. So dapat guys, alam lang natin kung kailan natin binili. So to be safe guys, dapat magamit na natin yung insecticide na binili natin within 2 years. Kahit hindi mo na makita guys yung dito, yung expiry date niya dyan. Halimbawa nabura niya, safe pa rin guys, at least 2 years mula nung nabili mo siya. Siguro naman medyo matatandaan mo kung kailan mo siya nabili, kahit taon man lang. So ayun guys, kailangan 2 years mula nung nabili mo siya, magamit mo na siya. So ang rule natin dito guys, first in, first out. So kung una mo siyang nabili, dapat maubos mo na siya within 2 years. I think guys, kung talagang ikaw is farmer naman and madalas kang mag-spray, maubos mo naman yun within 2 years, di ba? Or kung maliit naman yung farm mo guys, di maliit lang yung bilhin mo. Huwag mo nang damihan para hindi ka mag-store, di ba? Yung tamang magagamit mo lang. So ayun guys, pero technically guys, nag-expire siya. Ang pinaka mas safe is 2 years mula nung nabili mo siya, regardless kung meron man yan o wala yung expiry date niya dan. Pero ayun, 2 years. And dapat guys, Ma-store pa rin siya ng maayos, nakatakip siya ng maayos, hindi siya nakabilad, nasa lilim. So ayan, mga consideration natin guys para masabi natin na effective pa rin guys yung ating lason. So sana nakatulong guys, no, yung video natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga klase ng video, mag-subscribe po kayo sa ating channel at ituturo ko po lahat ng nalalaman natin sa agriculture. Maraming maraming salamat guys at mabuhay po kayo.